Yan o, di ba? <laughs> Napaka-cute mga idol. Testing natin, test fly natin sa rooftop sa itaas kung lilipad kasi medyo okay naman yung hangin ngayon dito. Kahit ako lang mag-isa magpalipad nito kasi maliit naman. Ayos oh, cute oh. Tapos yung tali na gagamitin natin, yung nylon na kulay puti na pinangtatali tsaka pinang-assemble ko sa mga guryon ko. Okay? So, tingnan natin kung lilipad mga idol. Let's go. So, ayun, dito na tayo sa itaas rooftop. Yan. Yan. Try natin kung lilipad to. Okay? Let's go. Ayan nga, lumilipad na nga oh. Nililipad na ng hangin. Na nga, tumayog na nga. <laughs> Okay siya. Yun. Yan oh. Si steady na yung lipad. Ang cute niya, napakaliit. Ang ano lang dito sa mga maliliit na guryon mga idol, malikot. Ayan. Ganda oh. Lulus natin lahat to, itong tali to. Para steady na yung lipad niya sa taas, maging stable na. At di na siya bumaba. <laughs> Angas, di ba? <laughs> Ayun.
Humina yung hangin pero kaya pa naman, hindi pa naman siya bumababa. Ito siya oh. Pakita ko sa inyo mga idol. Ah, sobrang liit niya sa itaas. <laughs> Yan oh. Ang kulit. Ang kulit-kulit. Tingnan nyo naman yung lipad niya. Yan. Naka-zoom na yan. Pero sobrang liit pa din. Ito siya kapag di siya naka-zoom. Yan. Layo, di ba? Yan. Cute, cute. So bali ngayon lang ulit tayo gumawa ng maliit na dalawang dangkal kasi kadalasan ginagawa natin sobrang lalaki, di ba? Isang dipa, ganun. Uh, kalahating dipa. Ngayon ito, balik tayo sa bulilit. Habang yung kawayan natin, pinapatuyo pa natin at di pa tayo nakakagawa ng maramihan na malalaking guryon. Pero malapit-lapit na yon mga idol. Hintayin nyo na lang, gagawa ulit tayo ng mga solid na mga guryon natin. Dahil kahit season na dito sa amin, medyo marami na rin nagpapalipad, may mga nakikita na ako. Hindi kagaya dati, uh, ako lang palagi yung nagpapalipad mag-isa. Pero ngayon, biglang nagkaroon ng mga nagsasaranggola o kaya ay nagpapalipad ulit dito sa amin. Medyo matagal-tagal din na wala. Last na siguro may nagpalipad dito nung pandemic. Yun, medyo dumami. Pero nung pagkatapos ng pandemic, yung nakakalabas-labas yung mga tao, kumunti na yung nagpapalipad hanggang sa nawala na at ako na lang yung natira. Yan. Ito yung mga kawayan natin mga idol, oh, nasa ibaba. Ayan, pinapatuyo natin. Tatlong piraso na mahaba. Dito tayo sa itaas ngayon. Tour ko, itutour ko muna kayo dito sa paliparan ko ngayon. Pwede magpalipad dito ng mga sapi-sapi, yung mga maliliit na saranggola, yung kayang paliparin mag-isa. Libot natin. Ayan yung paliparan. Ayos, di ba? Hey! Hasok pa eh. Hasok ko. Hey. Cute ka raw na cute. <laughs> Basit lang. Nadagsintay ka raw nga na, na mawagkat. Nylon. Kaya na doble. Pag lang sinulid. Sa atin na sinulid, bigtang going na ni. <laughs> Ayun. Cute. Aba si tate ah, duwa dangkal lang. Ayun, kay katalaya eh. Ayun.
Yan.